Papa, wait naman. Sa papa tit. Finance Center po, Park Avenue. Iihi lagay ko lang, Mama, kasi hindi ako kabisado. Ang Ano pangalan din din? Ano? Finance Center po. Finance. Finance Center, ito po. Park Avenue. 26 Street. Ah. Uh -huh. Raw well, kasi nag-pass mag eh sa harap ng Finance Center eh. sticker. So dito tayo sa 25. Ah. Uh -huh. Okay. Sticker sticker, Ma'am. Libreyan. Libreyan. Oh. Hindi, walang bayad ma'am Mag-aatid ako ng libre Ito po ma'am Anong aras mo, ma ba pasok mo ma'am? Malilit yan ba? Sige ma'am, gagawa natin para Para di ka malilit <laughs> Ba't parang nagulat yan? Sinabi kong walang bayad ma'am Parang mapanood ka din kasi ko sa mga ano sa online Ano panood mo na ako? Anong ninyo kuya? Ay, hindi mo ako napanood. Pinapanood mo ang <laughs> pinain ko eh. Hindi, nag kasi ako ma'am ng ano, ang mga papasok sa trabaho. Yung e, mga nakasimangot na kasi late na. Gaya mo ikaw, eh. malilate ka ka. <laughs> Nine o'clock na. Kasi ba't ka tanghali gumising ma'am? Late to yan ma'am. Kakaliwa SM Ora o sa susunod sa pangalawa? Pwede po kumaliwa sa SM Aura. Pwede din po dun sa Pangalaw. Ah, okay. Lagi ka ba sumasakay dun, ma'am? Opo. Ah, kaya mo, ma pagka akong na-tsempohan mo rin sa pila, wala kang bayad. <laughs> Nagulat ako, sabi ko, at walang bayad. Ah, kasi ma'am, nag-aano ako, nag ako ng ano, mga papasok sa trabaho yung mga ka kagaya mo late ka na lagot ka sa boss mo masungit ba yung boss mo? o? masungit ba yung boss mo pagka pagka nalilate ka? wala wala namang ano sir parang wala pa mga boss namin kasi kuryano walang pake? oo yan ang masarap na mo walang pake kahit late ka kuryano kasi Samantao lang kami pagka late kami uh, 10 pesos per minute Although may ba may ba may ba may ba may bawas din naman pag late. Ah may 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 cut din po pag late. Ah may deduction din kayo pag late. Opo. Ah, yun naman pala. Tapos kanan, tapos kaliwa, ano? Opo. Kasi pag doon tayo, stop light na naman doon. Opo. Kakaliwa tayo. Mas matagal doon. Yan, kanan dito, no? Opo. Tapos kaliwa dito. Yes. Kasi pag doon hihintay yung main traffic light eh. Tagal pa naman. Oh. Sa kabanda rito, ma'am. Ayun po, yung malaking building na 'yan. Ah, ito. Saan ang babaan mo, ma'am? Diyan po, sa may guard po 'yan. Sa may guard? Yes. Ato dito? Apo. Ah, kaya You're welcome, Mom. You're welcome.